Bulagaan, muling nagbalik, at nagpasaya sa Eat Bulaga. Atasha Muhlach, tawang tawa, matapos marinig si Len Len kumanta, pero muli namang pinahanga ni Tash ang mga netizens, matapos nitong mag-knock-knock, at kumanta muli ng live sa Eat Bulaga. Ngayong Sabado nga, January 27, 2024, ay maraming mga surpresang nangyari sa Eat Bulaga. Isa na nga dito ang pagbisita ng dating Dabarkads na si Toni Gonzaga, para i-promote naman ang kanilang movie na My Sassy Girl. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At naglaro pa nga sa Gimme 5, kasama ang ilan sa mga cast nito, na naging parte ng Eat Bulaga noong 2002 hanggang 2005. Matatandaang, bumisita na rin noon si Toni sa Eat Bulaga para mag-promote din ng kanilang movie, nakalahok sa Metro Manila Film Festival 2022 na My Teacher, kasama si Henyo Master Joey De Leon. Samantala, muli namang napanood ang Bulagaan sa Eat Bulaga, na tinawag naman na Barangay Bulagaan, na kung saan ay kasama na rin ang mga team barangay dito. Kaya naman, marami sa mga nag-comment ang natuwa, nang muling mapanood ang bagong Bulagaan na Barangay Bulagaan, na isa nga sa mga naging tatak ng Eat Bulaga. Bumisita din si Donny Pangilinan, kasama ang cast ng GG, na kasama din ang kanyang mommy Maricel Laxa, na isa din sa cast ng GG. Dito nga ay naglaro din si Donny ng Perifi. Samantala, tawang-tawa naman si Tash, matapos marinig kumanta si Len Len sa segment na Gimme 5. Ito nga ay dahil siya mismo ang kumanta ng Knock Knock ni Len Len, at ang boses niya ang maririnig na kumakanta.
Hayaan mo sila ang maghabol sa'yo, di ba? Sabi ko naman sa'yo, lahat yan nagloloko.
Kaya naman, nang marinig ito ni Tash, ay talaga namang hindi niya mapigilan ang tumawa. Muli namang pinahanga ni Tash ang kanyang mga fans, ganun din ang mga netizens, matapos nitong muling kumanta ng live sa EB stage. Ito nga ay matapos niyang i-knock-knock ang mga pagkain, lumpiang ubod, pochero, okoy at pork humba, ng sabay-sabay, at kinanta ang kantang Sirena.
Kaya naman, marami ang mga muling humanga kay Tash, na mababasa naman sa mga comment sa kanilang YouTube livestream. Na matatandaang, Biyernes January 26, 2024, sa segment din na Gimme 5, ay hinangaan din ang knock-knock ni Tash, na Banana Q.